Alden Richards, pambansang bay ng child labor victims. Kahit super busy sa karir, hindi nagpahuli si Alden sa pagiging makatao nang ipahanap niya ang mga batang biktima ng child labor na ipinost niya sa IG. Agad nag-viral ang video ng batang nagtitinda ng isda at batang nag-aararo sa bukid na parehong nahihirapan sa murang edad. Bukod sa pagtulong, binanatan din ni Alden ang mga corrupt officials at contractors na nagbubulag-bulagan sa ganitong issue. Kaya naman trending si Alden dahil hindi lang siya pambansang bay, kundi pambansang tagapagligtas ng mga batang nangangailangan.
Alam mo, si Alden naman talaga mabait siya eh, di ba? Alam mo yung ugali na mabait, na hindi nagbabait-baitan lang.
Correct.